Dahil gusto talaga niyang mawala ang mga agam-agam sa kanyang puso, ay binuksan na niya sa mga kasamahan ang problema niya kay Obet. Bagaman at sa mga sinabi sa kanya ni Brother Pablo at Ditzy Minda, ay kumbinsido na siyang dapat siyang magpakasal na kay Obet at sumama dito. Gusto pa rin niyang makatiyak na tama ang kanyang gagawin. Gabi iyon at katatapos lang nilang mag-practice sa kanta at nagkakainan na sila. May nagdala kasi ng malagkit at manok kaya mabilis iyong nagawang lugaw. Sina Webs at Kataling ang nagluto. Huwag ka nang mag-alinlangang magpakasal sa kanya, Meriña. Sabi agad ni Kasoli na isa sa mga matatanda sa grupo. Ang totoo ay malaking swerte na ang dumating sa'yo dahil nakatagpo ka ng isang tulad ni Obet. Oo nga naman, Meriña, segunda ni Lisa. Sa tingin naman namin kay Obet ay mahal na mahal ka. Pakasal ka na sa kanya at sumama ka sa Amerika para may magpapadala naman sa amin dito ng mga chocolates. Tawanan ang lahat. Isa pa, kapag nasa States ka na, makakatulong ka na dito sa inyo. Negosyante pala yang si Obet, singit ni Nitz. Halos lahat ng naroon ay nagsalita at nagbigay ng payo sa kanya. At wala isa man ang nagsabing huwag siyang pakasal kay Obet. Lahat ay sang-ayon. Kaya naman ang gabing iyon na mahiga siya sa maluwag na maluwag na ang kanyang dibdib. Buo na ang kanyang desisyon. Sasama na siya sa lalaki sa States. Nakatulog siyang may ngiti sa mga labi. Nang sumapit ang Sabado ay nagpasama siya kay Joanne na mamili ng mga personal na gamit na dadalhin niya sa pag-alis. Sa SM San Fernando, Pampanga sila nagtungo para mamili. Tita, bakit mamimili ka pa ay pupunta ka naman sa Amerika? Sana doon ka nalang bumili ng mga personal mong gamit, sabi ni Joanne habang namimili sila ng mga pambahay. Doon magaganda pa ang mabibili mo. Nakakahiya naman kabago-bago ko doon ay magpapabili na agad ako ng mga gamit ko kay Obet. Bakit naman ay mag-asawa na kayo? Kahit na, ayoko namang may masabi sa akin ng pamilya niya. Kung sakali pag naka-adjust na ako sa buhay doon, maghahanap ako ng trabaho para na may pambili ako ng mga pangangailangan ko. Saka para na rin makapagpadala ko ng pera dito sa inyo. Sa bagay nga tita, madali naman daw magkaroon ng trabaho doon eh. Malaki pa ang sweldo. Sa bagay nga tita, madali naman daw magkaroon ng trabaho doon eh. Malaki pa ang sweldo. Dalawang house dress na parehong bulaklakin ang napili niya. Isang dilaw at isang light blue na dominant color. Tumingin din siya ng bag na paglalagyan niya ng dadalhing gamit. Mahigit ding 3 oras silang nag-ikot sa loob ng mall bago nila nabili ang lahat ng mga inilista niyang bibilhin. Pagkuwan ay nagmerienda sila sa Jollibee. Habang kumakain sila ay nagtanong si John, hindi ba ngayon babalik si Obet sa Balanga, tita? Mamayang hapon siguro ay nandiyan na siya. Bukas ng umaga ang alis namin sa Bataan at gabi ang flight namin. Anong nararamdaman mo ngayon, tita?
Sumipsip muna siya ng soft drinks sa straw bago sumagot. Masaya siyempre, excited. At alam mo ba, ngayon ko lang na-realize na hindi nga pala ko dapat na magkaroon ng pangambang iwan ko man ang pananahi ng damit ng Mahal na Birhen kasi alam kong siya ang nagbigay sa akin ng lalaking mapapangasawa ko. Ngumiti si Joanne. Ako rin, naniniwala, tita. Hindi nagkataon lang ang pagkikilala ninyong iyong dalawa sa Divisoria. Natitiyak kong iyon ay sinadya. Si Obet ay regalo sa iyo ng Mahal na Birhen dahil sa ginawa mong paglilingkod sa kanya. Nasisiyahan siyang napatango. Hapon na nang magpasya silang umuwi at habang sakay sila ng bus pauwi parang lumulutang sa alapaap ang pakiramdam ni Meriña. Bukas ay magkakasama na sila ni Obet at hindi na magkakahiwalay pa. Kita kong dumating na si Obet, tiyak na pupunta yun sa atin. Bakit pa siya pupunta? Siyempre para malaman niya kung sasama ka o hindi. Saka sa tagal ninyong hindi nagkikita, tiyak na sabik na sabik na yun sa'yo. Napangiti siya. Sana nga ay datnan niyang naghihintay sa kanya ang kasintahan sa bahay. May dinatnan nga sila na naghihintay sa kanya sa bahay, pero hindi si Obet, kundi isang magandang babaeng buntis. Mamula-mula ang buhok ng babae at napakakinis ng kutis nito. Matangkad at kahit mayroon ng umbok ang tiyan, ay halata pa rin magandang magdala ng damit. Makurba ang katawan ng babae. Kita yun kahit buntis na ito. Matapang nga lamang ang bukas ng mukha. Siguro dahil sa makapal na makeup. Kanina pa raw naghihintay sa kanya ang babae ayon sa kanyang date si Minda na agad na sumalubong sa kanila nang makita silang bumaba ng tricycle. Napansin niyang biglang lumungkot ang mukha ng babae nang makita siya. Para nga itong mapapaiyak. Naupo siya sa silyang kaharap ng inuupuan nito. Ilang saglit silang nagpakiramdaman ng babae. Gusto niyang magsalita pero hindi naman niya maisip ang sasabihin. Hindi naman kasi niya kilala ito. Gayon man ay kaba na unti-unting gumapang sa buo niyang pagkatao. Ikaw si Meriña. Maya-maya ay tanong ng babae sa kanya sa mahinang boses at bahagyang gumagalgal. Ako nga, ako si Gina. Bahagya siyang tumango. Girlfriend ako ni Obet. Mahina lamang ang pagkakasabi niyon pero parang bumbang sumabog iyon sa pandinig ni Meriña. Saglit siyang natulala at tila umikot ang kanyang paligid. Nang muli niyang tingnan ng babae, may luha na ito sa mga mata. Nagkaroon lang kami ng konting hindi pagkakaunawaan kaya siya umuwi ng Pilipinas. Nagkasagutan kasi sila ng brother ko dahil sa ipinatatawing pa niya ang pagpapakasal namin gayong halata na itong tiyan ko. Siya ang ama ng dinadala mong iyan? Tanong niya sa nanginginig na boses. Marahang tumango ang babae. Napilitan akong umuwi dito sa Pilipinas nang malaman kong mayroon siyang kinaloloko ang babae. Dito at niyayaya niyang pakasal. Napaiyak na ang babae. Nakadama siya ng paghimagsik para kay Obet pero hindi niya napigilan ang sariling hindi makadama ng habag para sa babae. Babae rin kasi siya at hindi niya maaatim na agawan ng karapatan ng kapwa niya babae. Mahal niya si Obet pero may higit na may karapatan dito at buntis na. Hindi niya maaatim na agawan ng ama ang batang isisilang ng babae.
Hindi na niya napigilan ang sarili. Napaiyak ni siya at walang sabi-sabing iniwan ang babae sa salas. Bumalik siya sa kanyang kwarto at doon nag-iyak ng nag-iyak. Galit na galit siya kay Obet sa panloloko nito sa kanya. Hindi niya mapapatawad ang lalaki. Hinding-hindi niya ito mapapatawad. Maagang gumising si Obet at saka naligo. Ang kanyang kaba na baka hindi dumating si Meriña ay dinagdagan ng nadarama niyang excitement sa nalalapit nilang pag-alis ng kasintahan. Pagdating na pagdating nila sa States ay aasikasuhin niya agad ang kanilang pagpapakasal sa Huwes lang. Pagkatapos nila haharapin naman niya ang pagbubukas nila ng outlet ng kanilang mga produkto sa Switzerland at sa Germany. Kapag nabuksan na ang mga iyon ay maayos ng tumatakbo, ay ipababahala na muna niya sa kanyang kapatid at saka sila babalik ni Meriña sa Pilipinas upang pakasal sa simbahan. Napapangiti siya sa sarili habang iniisip iyon. Matapos niyang makapagbihis ay lumabas siya ng hotel para mag-almusal. Nagbilin siya sa counter na babalik din siya agad sakaling may maghanap sa kanya. Naglakad lang siya patungo sa Jollibee na maaga nagpa-serve ng pag-breakfast. Doon siya nag-almusal at minadali niya ang pagkain sa pag-akalang baka dumating si Meriña at mainip sa kanya. Bahagya na siyang nadismaya ng pagbalik niya sa hotel ay wala pa ang kasintahan. Alas 7 ang oras na sinabi niya kay Meriña. Past 7 na kaya dapat ay naroon na ito sa hotel. Sinadya niyang ito ang pumunta ng hotel para makatiyak siyang kusang loob nito ang pagsama sa kanya. Kung dadaanan na lang kasi niya ito sa Orani, baka mapilitan lang itong sumama sa kanya at hindi niya gusto iyon. Naghintay siya sa kanyang kwarto. Nagbilin siya sa counter na tawagan agad siya kapag may dumating na maghahanap sa kanya. Kagabi pa siya nakaimpake at nasa kotse na rin ang mga bagahe niya. Para pagdating ni Meriña, ikaalis-alis na lang nila. Lumakas na ang kanyang kaba nang sumapit ang 7:30 at nang mag-aalas 8 ay nakatitiyak siyang hindi na darating si Meriña. Malapit lang ang Orani sa Balanga. 30 minutes lang ay makukuha niya ito ng jeep. Kung talagang sasama sa kanya si Meriña, dapat ay kanina pa ito dumating. Kaya may nagpataan pa siya ng isang oras. Gabi naman ang kanilang flight kaya hindi siya nag-aalalang mahuli. May sasakyan naman siya. Nang sumapit ang alas 9 ay napailing na lamang siya. Pakiramdam niya ay maiiyak siya sa magkahalong lungkot at galit na nararamdaman. Hindi niya akalaing babaliwalain siya ni Meriña. Inakala niyang mahal na mahal siya nito. Huminga siya ng malalim at pinahid ang namuong mga luha sa kanyang mga mata. Bumaba siya at nag-check out. Pagkuwan ay lumulan na siya ng kanyang sasakyan. Iyon na marahil ang huling pagkakataon na tutungtong siya sa bayang iyon. Bumalik man siguro sa Pilipinas sa darating na panahon ay hindi na niya mapupunta pa sa Balanga. Tama na ang isang masakit na karanasan. Kung ayaw ni Meriña, wala siyang magagawa. Babalik siya sa States at doon lilimutin ang isang magandang pag-ibig na natapos lang sa wala. Hindi siguro tayo ang inilaan ng langit para sa isa't isa.
Ilang beses na siyang pinasok ni Ditsi Minda sa kanyang kwarto ng umagang iyon para yayaing mag-almusal pero ayaw niyang lumabas. Walang hinto ang pagpatak ng kanyang mga luho. Alam niyang sa mga sandaling iyon ay hinihintay na siya ni Obet sa hotel na tinutuluyan nito. Pero wala talaga siyang balak na sumipot doon. Pinalaki siya ng kanilang mga magulang sa kabutihang asal, kaya hindi niya magagawang mang-agaw ng kasintahan ng may kasintahan. Kahit gaano pa niya kamahal si Obet. Nakadapa siya sa kama habang tahimik na umiiyak. Nakaupo naman sa gilid ng kanyang kama si Joanne at Ditsi Minda na parehong awang-awa sa kanya. Meriña, tumahan ka muna dyan at kumain ka. Huwag kang magpalipas ng gutom sa kaiiyak. Nag-aalalang sabi ni Minda. Hindi ako makakakain, Ditsi. Tita, baka magkasakit ka pa niyan eh. Mabuti pa nga siguro para mamatay na ako. Taong ito, makakalimutin mo rin ang manlolokong iyon. Halika na at lalamig yung niluto kong sopas. Kahit sopas lang lagyan mo iyang tiyan mo. Mamaya na lang ate, hindi talaga ako makakakain. Napailing si Ditsi Minda. Pakiusap, iwan muna ninyo ako. Huwag kayong mag-alala. Bababa rin ako mamaya para kumain. Gusto ko lang palipasin muna ang nararamdaman kong sakit. Walang nagawa ang dalawa, kundi ang lumabas.